Magikaduha naman nadakpan, di ba?
Pagkaugma to, tawag ko si Biron.
Pagkaugma, nagtawag kay side mirror niya, pag human kay wala na may dakop, tanggal na pod. Ako may endorse na sa LTO karon ha. Tawag kay ano be, LTO sabi ko nga ba available. Mahal kayo magpaluy-luoy din no. Pag makalakaw na katakatawa din sa mga barkada. Ay, maudi ay banha may tambutso. Ay, tago man ka dito.
Yeah. Thanks, sir.
Miss ko na pumasok. Ay. Maglisod nagpaandar no basta kanang dakpo no na. Daghan pa gani katagbo ta ganiha kaya kala taga palong. Ha? Mo na iya basta na nay manakupay. Og dili may paandar karon. Dalo na to sa LTO, sa opisina sa LTO. Pero pag moandar na masukod na to na, aw diri sa City Ordinance. Oh, dagan man lagi. 104. Lisensya og rehistro sa nimo be. Rehistro ano eh.
Nas bye.
Ayo, ayo. Wala, wala. Asa mo side mirror ng motor niyo?
Ato may baklayon ba muli.
O lagi nga nang asa mo side mirror ano eh?
Sa kayo.
Itanggal nimo? Asa may purpose para tanggalon? Magikaduha naman nadakpan, di ba?
Di ka to ibalitan ako niya sir.
Nadakpan naman ito ni Age.
Di tawag ko si Biron ato.
Ha?
Pagkaugma to, tawag ko si Biron.
Pagkaugma, nagtawag kay side mirror niya, pag human kay wala na may dakop, tanggal na pod. Ay, doon naman tag LTO pre, ato lang nindalon dito LTO pre. Kaduha naman kuno yung gidakop.
Di pa siluan ako sir.
Okay, sabay ta. Tara sa LTO ta. Kaduhaan na ni.
Dito bitaw ko
Prito lagi niya, tangan tuyo man yung tanggal.
Wala man sa tuyo sir, pasayloan lang.
Siwa tuyo ah. Wa ikaw kay mo gitanggal nimo, nya mo kag wa tuyo ah. Mahadlok man di mo matiupihan niya, magpabadlong mo. Oh, tayo porma nimo paluy-luoy, maayo kay ka magpaluy-luoy. Okay ra kung tag kausa mo nadakpan kanang karon pa. Balik man mo. Gibiyaan niya na. Ah, ito na dalo sa LTO ron, ug di siya mo balik. Ako may endorse na sa LTO karon ha. Expired eh.
Sorry, sir.
Oh, tawa, expire pa gani niya. Mangutahan ako sa LTO og nabas eh. Wa pa sila ni Rubing ron. Tawag tag ano be, LTO sabi ko nga ba available. Salamat ka kay ni Rubing to mga taga LTO karon ug wala pa ug napa sila sa opisina, duol na ba ta kayo? No, mahal kayo magpaluy-luoy din no. Ya, pag makalakaw na katakatawa din sa mga barkada.
Dili nga na. Chip. Dawat ko bugos ang sayop, chip.
Oh, madawat kay nadakpa naman eh, sa salig naman mo kay sige lang mo citation na.
Balitan na po na ako si Miro na nang dayon na sir.
Ay, mao di ay banha may tambutso. Ay, tago. Dong ay dong. Ate, dire. Inyot na mo ay tago man ka dito.
Tiga, soft drinks, sir.
Soft drinks ka nga ang tindahan na diha dito ka natago sa pikas. Inyot na ba inyot na. Tato yung tambutso. Miss ko na pumasok. Ah, gabiha gano. Ay. Maglisod nagpaandar no basta kanang dakpo no na.
Katugon wiring.
Dalo na sa Ah, di mo andar bitaw.
Wonder brim.
Mo andar na ron ato na LTO, hatod mo LTO. Gadagan pa ganiha. Lami pa kay dagan ganiha unya karon nipalong nagkalit. Og dinhi may paandar karon. Dalo na to sa LTO, sa opisina sa LTO. Pero pag moandar na masukod na to na, aw diri sa City Ordinance. Ah, pilion kay nako. Dool kay opisina sa LTO. Very good og diskarte ning duha oh. Naro ni gitanggal nila pre.
Wala sir ah. Wala sir na. Si DI sir.
Gadagan pa gani gatagbo ta ganiha kaya kalit taga palong.
Iya sir. Basta
Ha? Mo na iya basta na nay manakupay. Mupalong lagi kalit. Itarong na lagi na kay mao gihapon dalon gihapon administrasyon. Oh. Dagan lagi. Ay palong ah. Oh, stop to. Eh. Palong ah. Aw, lapas na maganda daan na oh. 104. Dagan man lagi. Lisensya og rehistro sa nimo be. Lisensya og rehistro.
Sir.
Wa kay lisensya. Rehistro ano eh.
Nasbay.
Napod sabay. Mayo, mayo. Madala gid motor ninyo for investigation ka wa man kay papel. Pagdala pog lisensya. Booster na to na padong dito station. Open man. Ah, sa ba ato ta sa station ta. Di na to dala LTO kay nasukod man.
Sir mo brim.
So ayun na nga no, paalala ulit natin sa ating mga motorista. Ingat-ingat sa pagmamaneho sa kalsada kung alam nyo namang may kulang kayo na hindi nadala. Hindi lang naman to sa usaping pagpapatupad ng batas. Para din naman to sa inyong safety na nakakalimutan natin madalas. Kaya paulit-ulit nating pinapaalala at pinapalabas. Ingat mga kasikop.